Kamusta mga ka-hunter? At dahil updated si Togashi Sensei ngayon sa pag-update ng kanyang bagong ilalabas na chapter ng Hunter x Hunter 401 to 410, magiging updated din tayo at gagawa ng opinion sa kung anong posibleng nilalaman ng kanyang bagong chapter. Last year, kung matatandaan nyo, hinulaan natin ang madaming puno sa isang page panel na ipinasilip sa atin noon ni Yoshihiro Togashi at hinulaan natin na baka sa Sea of Tree iyon, yung parte ng Dark Continent na maraming puno. Pero sa kasamaang palad mali yung teorya natin dun. Anyway, wala din namang makakaisip noon na mayroong mga puno na ganun sa Meteor City, di ba? Ang alam lang natin sa Meteor City ay puno ito ng mga basura at tila parang polluted na hangin. At ang pending na kwento ay sa kasalukuyang nasa dagat pa sila, kaya't malamang talaga ang isipin natin ay sa Dark Continent na iyon. Sinong mag-aakalang flashback pala ng Phantom Troupe iyon? At speaking of flashback, isang flashback din siguro itong ipinasilip sa atin ngayon ni Sensei. Ipinasilip niya sa atin ang ganitong uri ng frame. Pamilyar ba kayo dito mga ka-hunter? Tila frame flashback noon sa Kokoro Mountain kung saan ipinakita ang kapangyarihan ni Nanika. Sa flashback, si Mitsuba ay hindi sinasadyang naging unang tao maliban kay Killua na nakasaksi sa pagpasok ni Alluka sa kanyang wish-granting mode pagkatapos niyang matupad ang tatlong magkakasunod na kahilingang ginawa ni Alluka. Inutusan ni Kikyo si Mitsuba na tanggihan ang anumang kahilingan na ginawa ni Alluka upang subukan ang hindi alam na kakayahan. Sumunod sa utos, tinanggihan niya ang mga kahilingan ni Alluka ng apat na beses na magkakasunod at bilang isang resulta, siya ay nadurog hanggang sa mamatay kasama ang kanyang kasintahan na si Hasam, isa pang mayordomo ng pamilyang Zoldyck nang hindi alam at hindi pa naiintindihan na kapangyarihan na naninirahan sa loob ni Alluka. At ang ngayong frame ng bagong update ni Sensei ay katulad nga sa dating frame sa flashback ni Nanika. Posibleng ang ibig sabihin ng frame na yan ay ang flashback na mayroong karumal-dumal na eksena, o ang frame na yan ay baka flashback din mismo sa Kokoro Mountain. Ang malaking katanungan dito, bakit biglang ang kwento o sa pag-flashback na yan ay tumalon sa mga Zoldyck? Naiintindihan ko na may dalawang Zoldyck member sa barko ng Black Whale, pero bakit bigla na lang tutuon sa kanila ang istorya kasabay ng flashback? Dagdag pa nito, ang frame flashback na yan ay ipinakita din sa 2011 version animation ng Hunter x Hunter. Kaya naman, kaabang-abang talaga kung ano ang ibig sabihin ng frame na yan. Lalo tuloy tayong masasabik na ma-release ang panibagong chapter ng manga na ilalabas ni Yoshihiro Togashi. Ano sa tingin nyo mga ka-hunter? Ano ang ibig sabihin ng frame na yan? I-comment ang inyong tugon at sasagutin natin ang mga yan. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.